Nasa lahat ka ng nais mawala. Ikaw ang pangalan na lumilitaw kahit hindi tinatawag. Ang mukha na lumalabas sa pinaka hindi inaasahang mga lugar. Ang alaala na patuloy na nananatili kahit na ayaw na itong alalahanin. Kahit gaano pa man ang subok, walang pagtakas. Nasa mga detalye ka. Sa mga random na kanta, sa mga random na parirala, sa mga pangkaraniwang kilos. Nandyan ka kahit sa kawalan at marahil, lalo na sa kawalang iyon. Hindi ito basta-bastang pangungulila. Ito ay mas makapal. Mas matatag. Isang bagay na lumalaki, tahimik, habang nagpapapretend na walang pakialam. Ang mga pagsubok na magpatuloy ay palaging nahaharap sa parehong larawan. Sa parehong pangalan. Sa parehong kagustuhang kalimutan na palaging nabibigo. Lahat ay patuloy na nagdadala ng mga senyales. Pati ang katahimikan ay tila may sariling tono. Ang damdaming ito ay hindi umalis. Ito ay nagtatago lamang, hindi magaling sa totoo lang. At bawat beses na sinusubukan nitong mapigilan, bumabalik ito ng mas matindi. May mga bagay na hindi tumatanggap ng wakas. At isa ka sa mga yon. May mga presensya na hindi nawawala. Hindi mahalaga ang oras, ang pagsisikap, o ang desperadong mga pagtatangkang magpatuloy. Sila ay nananatili. Parang pino na alikabok na sumasabay sa lahat, kahit na pagkatapos ng pinakamalalim na paglilinis. Hindi ito basta pangungulila. Mas marahas. Mas tahimik. Mas nakakainis kaysa sa kahit anong nakakahiyang kawalan. Dahil hindi sinasabi na nandyan ito. Pero andyan ito. Hindi ito namimilit, kumakalat ito. At unti-unti sinasakop ang lahat. Sumasalakay sa mga kilos, sumasalakay sa mga boses, sumasalakay sa mga nakagawian. Bumabalik ang pangalan mula sa wala. Sa gitna ng isang karaniwang araw na walang konteksto. Hindi inusisa ng isipan. Ngunit natagpuan. At isang beses nang matagpuan, hindi na ito bibitaw. Dumikit. Gumagalaw. Ulit-ulit. Ang alaala ay hindi nagpapahalaga sa mga hangganan. May sarili itong buhay. At kapag may isang bagay o tao na nanatili doon, walang utos na makakapag-alis nito ng buo. Ganyan ang takbo kapag ang alaala ay emosyonal, hindi lohikal. Maraming beses, sinusubukan nating burahin ang mga bakas. Umiiwas sa mga kanta. Umiiwas sa mga lugar. Pati ang sariling pag-iisip ay iniiwasan. Ngunit ang mga bagay na nananatili, nananatili dahil hindi ito nakadepende sa kalooban. Ito ay mas mataas pa sa kanya. Mas malalim. Mas totoo.
Walang salitang makakapagpahayag. Walang paliwanag na makakalutas. Ang mga nakamasid mula sa labas ay akalay ito'y lumipas na. Ngunit ang mga nakakaranas sa loob ay alam, hindi pa ito lumipas. Ito ay nagtago lamang. Nagtago sa isang sulok ng kamalayan kung saan ang lahat ay patuloy na sumisigla. Maging ang katahimikan na dapat ay nakakapagpahinga ay nagiging torture. Dahil dito sumisigaw ang mga kawalaan. Doon, sa pagitan ng isang sagabal at iba pa, kumikilos ang alaala. Hindi sa karahasan, kundi sa patuloy na presensya. Ang uri ng pagtitiyaga na nakakabawas. Na nagpapahina. Na unti-unting bumubuwal. Walang neutralidad kapag pinag-uusapan ang mga nag-iwan ng bakas. Nariyan lamang ang pagsusumikap. Pagsusumikap na magmukhang maayos. Pagsusumikap na kumilos na parang lahat ay naayos na. Pagsusumikap na huwag ipakita na sa loob, may sakit pang nararamdaman. Ang presensya ay patuloy. Hindi sa pisikal, kundi sa di nakikita. Wala nang haplos. Wala nang boses. Ngunit nariyan ang mga etyo. Nariyan ang mga kilos na nagpapaalala. Nariyan ang mga amoy na naguguluhan. Nariyan ang mga tingin na dapat ay walang kahulugan, ngunit nagpapabilis ng mga alaala. Mga alaala na walang nakakakita, ngunit hinuhubog ang mga araw. Ang patuloy na pagsusumikap na kalimutan ay nagiging nakakapagod. Dahil ang paglimot sa kasong ito ay hindi isang proseso, ito ay isang laban. At hindi ka nananalo sa laban kapag ang kaaway ay nasa loob. Sa bawat pagtatangkang magpatuloy, isa na namang tahimik na pagbagsak. Isang maliit na detalye, hindi nakikita ng iba, ngunit napakalakas sa loob. Isang salitang sinabi ng isa. Isang mabilis na larawan sa isang social media. Isang malupit na pagkakataon sa pagitan ng mga pangalan. O simpleng ang kawalan ng isang routine na dati ay may presensya. Madaling husgahan mula sa labas. Madaling sabihin na ito ay labis. Na ito ay pagkaka-attach. Na ito ay kakulangan ng pagmamahal sa sarili. Ngunit walang nakakaalam kung ano ang naranasan doon. Walang nakakakilala sa mga nagsisilbing kilos. Ang mga pangako na bumulong. Ang mga pagsasakripisyo na hindi nakita, ngunit nagdala ng bigat. At dahil dito, hindi malilimutan. Dahil hindi lahat ay maaaring burahin. At hindi lahat ng katapusan ay nakakapagbura ng tindi ng mga naranasan. Ilang mga karanasan ang nag-iwan ng marka na maaaring baguhin ang nararamdaman. Nagmumula ito sa pagiging isang pamantayan. Isang hindi sinasadyang paghahambing. Isang umuulit na alaala. Dito ka nananatili. Hindi bilang isang pagpili, kundi bilang isang resulta. Ayaw mo nang alalahanin, ngunit naaalala. Ayaw mo nang makaramdam, ngunit nakakaramdam.
At kahit gaano mo pa gustong magpatuloy, palaging may bumabalik sa'yo. Hindi dahil may kapangyarihan ang nakaraan, kundi dahil ang kasalukuyan ay hindi pa sapat upang mapalitan ito. Ganito ang realidad, nasa lahat ng bagay na sinisikap mong kalimutan. At mas pinipilit mong mawala, mas lumalakas ito. Dahil may bahagi na, kahit hindi umamin, ay nais pa ring makaalala. Umaasa pa rin ng kahit ano. Kahit na ito'y isang senyales. Kahit na ito'y isa na namang koinsidensya. Isang bagay na nagbibigay katwiran sa lahat ng ito na patuloy na ayaw mamatay. At hindi ito namamatay. Hindi ito namamatay dahil hindi pa nalutas. Hindi ito nasabi. Hindi ito natapos ng may linaw. Nagdodwell ito. Nakasabit sa pagitan ng kung ano ang nangyari at kung ano ang maaaring nangyari. Dito nananatili ang lahat. Sa mga puwang. Sa mga puting espasyo. Sa mga dialogong hindi naganap. Sa mga salitang nalunok. Sa mga damdaming hindi naipahayag. Ang nakakaranas ay tahimik na nakakaranas. Ngunit nakakaramdam ng malalim. At ang bawat katahimikan ay nagiging mas mabigat. Dahil lahat ng hindi nasabi ay lumalaki. Nababaluktot. Sumasala. At sa huli, umaapaw. Umaapaw sa mga pangarap. Sa mga otomatikong reaksyon. Sa galit na walang dahilan. Sa hindi inaasahang lungkot. Sa di sinasadyang paghahambing. Sa mga paghinto na walang nakakaunawa. Tinutanong ng mga tao kung ano ang nangyari. At hindi mo alam kung ano ang isasagot. Dahil paano mo ipapaliwanag ang isang bagay na hindi umalis? Paano mo ilalagay sa mga salita ang isang bagay na umiiral, ngunit hindi na maaring maging? Ang sagot ay hindi kailanman dumarating. Tanging ang pag-uulit. Ikaw muli. Ulit. At muli na naman. Sa di inaasahang sandali. Sa pinaka-absurd na paraan. Ngunit palaging may parehong epekto, nasisira. Nasasaktan. Hinahatak. At kahit na ganito, hindi ito umaalis. Kahit na ganito, nandyan pa rin kahit nakatago. May uri ng damdamin na hindi nagiging ex. Naging bahagi. Bahagi ng kwento. Bahagi ng kung ano ang naging. Parte ng mga bagay na patuloy na dinadala kahit na hindi naman ito nais. Ganito ang sitwasyon. Ganito ang presensya. Yun na sana inais burahin, ngunit sa huli ay tumatak na sa tahimik na paraan. Wala nang higit pang masasabi. Ngunit nandyan pa rin ang lahat. At hindi ito nakikita. Nasa hindi nakikita na nakakainis. Sa otomatikong kilos ng paghahanap ng isang tao sa gitna ng karamihan. Sa kakaibang paghinto bago sumagot ng ayos lang ba?
Sa walang kakatuwang pagnanais na sabihin na hindi, na hindi naayos, na hindi ito natapos. Ngunit hindi ito sinasabi. Hindi pinahihintulutan. Dahil nagkamali na noon. Dahil labis na ang nangyari. Dahil patuloy na pag-uusap tungkol sa isang bagay na hindi na mababalikan ay tila kahinaan. At ayaw ng sinuman na magmukhang mahina. Hindi pagkatapos ng napakaraming pagsisikap na magpanggap na nalampasan na ito. Kaya't nananatiling tahimik. Kahit na ang lahat sa loob ay sumisigaw. Kahit na ang buong katawan ay tumutugon sa isang kawalan na patuloy na umiiral. May isang pagkakabihag na hindi nakikita. Gawa ng mga alaala, ng mga kwentong hindi natapos, ng mga damdaming walang nagkukumpuni. Dahil ang mga nasa labas ay humihingi ng pagbangon. Parang madali lang ito. Parang mabilis. Parang posible na kalimutan ang isang taong naging bahagi ng ating pagkatao. Walang formula. Walang payo na epektibo. Walang sapat na pagkaaliw. Dahil kapag totoong matatag ang ugnayan, hindi mahalaga kung gaano ito katagal, umaabot ito ng bakas. At ang ilang bakas ay hindi sumasakit ngunit bumibigat. At bumibigat ito araw-araw. Kahit na abala ang katawan. Kahit na may mga ngiti, mga pagdiriwang, mga gawain. Sinasaliksik ng alaala ang mga puwang. At, minsan, hindi na kailangan ng marami. Isang kulay. Isang amoy. Isang partikular na araw sa buwan. Isang kanta na sinumpaang hindi na muling pakinggan. Nandyan ang lahat. Parang isang likhang tunog sa likuran na walang ibang nakakarinig maliban sa mga nakaramdam. At ang pinakamasama ay ang malaman na ang pakiramdam na ito ay nag-iisa. Dahil hindi na ito mapag-usapan. Dahil ang mundo ay humihingi ng pag-usad. Ngunit ang puso ay natagpuan sa isang panahong hindi na bumabalik. Hindi nakikita ang sakit. Ngunit hinuhubog nito ang paraan ng pagtingin. Ang paraan ng pagsasalita. Ang paraan ng hindi pagsasalita. At, sa kaibuturan, may isang tanong na hindi natatapos, bakit nandito ka pa? Bakit nandyan pa ang bigat? Bakit hindi pa ito lumipas? Bakit lahat ay patuloy na alaala ikaw? Hindi dumarating ang sagot. O marahil dumarating ito, ngunit masyadong komplikado para sabihin ng malakas. Marahil ito ay dahil ang naramdaman doon ay napakatotoo upang basta na lamang mawala. O marahil ito ay dahil hindi pa natatapos. Hindi kumpleto. Tinanggal bago ang tamang oras. At ang lahat ng inaalis ay nag-iwan ng bakas. Ang lahat ng pinutol ng biglaan dumudugo pa ng mas matagal. Kaya hindi nagsasalita. Ngunit namumuhay. O sinusubukang mabuhay. Tinataglay ang tahimik na presensya, ang patuloy na alaala, ang pangalang patuloy na lumilitaw, kahit walang imbitasyon. May mga tao na dumadaan. May mga nananatili.
At may ilan na patuloy na naroon kahit pagkatapos umalis. Kabilang ka sa huling grupong iyon. Wala ka na. Pero nandyan ka pa. Sa pinakamasakit na paraan ng pagpapatuloy, sa di sinasadyang alaala. At ang alaala ay hindi sumusuko. Dahil ito ay itinayo batay sa katotohanan. Hindi sa anyo. Hindi sa mababaw na pagnanasa. Kundi sa isang bagay na lumampas sa karaniwan. Na tumagos ng malalim. Na tumawid. At ang lahat ng tumatawid ay nag-iwan ng bakas. Kahit na sinusubukan mong burahin. Kahit na nagkukunwari kang nakalimot. Iyan ang dahilan kung bakit ikaw ay nandyan sa lahat. Hindi bilang isang pagpipilian, kundi bilang isang nakabaon na presensya. Tulad ng isang bagay na lumalaban sa kawalan. Tulad ng isang bagay na nagwawagi sa pagnanasa na manatili. At ang manatili ay masakit. Ngunit nagbibigay din ng ginhawa. Masakit dahil nagpapaalala ito sa pagkawala. Nangangahulugan ito dahil ipinapakita nitong mayroong tunay na nangyari. Iyan ang hindi naiintindihan ng sinuman. Na ang pag-ibig, kapag ito ay totoo, ay hindi nawawala sa isang tuldok. Ito ay nagiging tahimik. Sa alaala. Sa maingay na kawalan. At ikaw. Ikaw ang naging lahat ng ito. Hindi lang alaala. Hindi lang pangungulila. Ito ay isang presensya na kumawala sa panahon, ngunit buhay sa isip. Ito ay isang pangalan na wala ng puwang sa araw-araw, ngunit patuloy pa ring sumasakop sa lahat ng mahalagang puwang sa loob. Nandyan sa bawat pagtatangkang muling magsimula. Hindi bilang hadlang kundi bilang sanggunian. Dahil ngayon lahat ay sinusukat ayon sa naranasan doon. At wala nang iba pang tila nakakamit ang parehong lalim. Nandoon ka sa mga katahimikan na nakakainis, sa mga otomatikong sagot na lumalabas ng walang pag-isip, sa mga tingin na umiwas para lamang hindi alalahanin. Ngunit naaalala pa rin. Wala nang usapan. Wala nang palitan. Ngunit may koneksyon pa rin. Hindi sa karaniwang ibig sabihin. Sa mahiyain, walang nakikitang emosyonal na paraan. Yung koneksyon na walang makakaputol. At kahit anong subok ang gawin para baliwalain, ang koneksyon ay lumalabas. Sa mga detalye. Sa mga bagay na walang nakakapansin. Ngunit nagbabago ng lahat sa loob. Sinusubukan mong magpatuloy. Maglagay ng ibang mukha sa daan. Bigyan ng ibang pangalan ang pagmamahal. Ngunit walang bagay na akma. Walang bagay na tumatagal ng matagal. Sapagkat ang naramdaman sa iyo ay patuloy pa ring bumubulusok. Patuloy na naguguhit. Patuloy na nagpapabigat. Wala nang usapan ukol dito. Ngunit nararamdaman. At ang damdamin, dahil hindi ito nahahati, ay lumalaki. Humahalo ng walang kontrol. Nagsasalok sa mga lugar na hindi nito dapat naroon. At nagsisimulang baguhin ang lahat ng susunod.
Binago mo ang lahat. Hindi sa sariling pasya, kundi sa epekto. Dahil sa tindi. Dahil naging, nang hindi mo alam, ang sugat at ang gamot. Ngayon, ang lahat ng susunod ay kailangang umangkop sa pinsalang ito. At halos walang nakakaligtas dito. Hindi ito tungkol sa idealisasyon. Hindi ito ilusyon. Ito ay katotohanan. Ito ay totoo. At ang totoo, kapag umalis, ay kasama nitong dinadala ang ilusyon na posibleng makaramdam muli ng ganito. May mga nagsasabi na ang panahon ay nagpapagaling. Maaaring talagang nakapagpagaling. Ngunit hindi sa pagmamadali. At hindi sa malinis na paraan. Ang panahon ay hindi nagdadala palayo. Ang panahon ay nagbabago. Nagsusuot, marahil. Ngunit hindi ito nawawala. Ang ilang mga presensya ay parang mga maling tattoo, hindi nawawala. Nandyan lang, kumukupas, ngunit nakikita. At kahit ilang taon na ang lumipas, masakit pa ring mahawakan. Ganyan ang sitwasyon sa'yo. Kahit hindi kita makita. Kahit hindi kita marinig. Isang haplos at lahat ay bumabalik. At hindi mahalaga kung ilang beses ang sabihin tapos na. Hindi mahalaga kung ilang beses ang subok na gawin upang ilibing. Alam ng damdamin kung paano maghukay. Alam nito kung paano makahanap ng daan. Nandoon ka sa tanawin na walang nakakakita. Sa samyo na nakalimutan sa ilalim ng drawer. Sa kalsadang hindi iniiwasan, ngunit may dalang kakaibang pagkabagabag. Sa numerong nawasak, ngunit naaalala pa rin. Sa petsang nananatiling nakakainis ng walang dahilan. Ikaw ay nandyan pa. Nariyan. Tahimik. Nagtatatak. At ang tatak na ito, anumang pagsisikap na itago, ay narito. Sa tono ng boses na nagbabago. Sa paghinto bago ang ilang sagot. Sa tingin na nawawala sa loob ng ilang segundo at bumabalik na parang wala namang nangyari. Ngunit nangyari. Ikaw ay nangyari. At wala nang katulad pagkatapos. Marahil hindi na ito magiging katulad. May hangganan sa pagitan ng pag-alala at muli itong mabuhay. At ang hangganang ito ay madalas na nalalampasan. Dahil, kahit na ayaw, may mga bahagi pa ring nandyan. Nakatago. Napanatili. Nakaprotekta na parang posible pang bumalik. Ngunit hindi na makababalik. Ito ang pinakamasakit na bahagi. Alam na hindi na makababalik. At sa kabila nito, hindi mabitawan. Parang may isang bagay sa loob na naniniwala na may halaga pang panatilihin. Kahit na masakit. Kahit na umaakit ng sugat. Kahit na ang natitira na lamang ay ang alaala. Dahil ang alaala, kahit gaano pa man ito kakruel, ay nagdadala pa rin ng katotohanan ng naranasan. At ang kalimutan ay parang pagtanggi dito. Kaya't inaalagaan. Tinatangkilik. Nakikisama. Sa presensya na hindi nawawala. Sa kawalang naroon na hindi nakakampante. Hindi mo alam, ngunit nandyan ka pa rin.
At hindi sa magaan na paraan. Nasa anyong ugat. Nakaugat. Nakahalo sa lahat ng dumating pagkatapos. At marahil sa lahat ng darating pa. May mga presensya na hindi umaalis kahit na sila ay nawala na. Nananatili sa likod ng mga pilit na ngiti, mga pagtupad sa mga obligasyon, at mga tahimik na sanay. Walang ibang nakapansin. Ngunit nandyan sila. Na-infiltrate sa mga araw, nakatago sa mga paghinto. At sumasakit sa ibang paraan. Hindi tulad ng isang bagay na pumaputok, kundi tulad ng isang bagay na patuloy na umiiral kahit na hindi na ito mahawakan. Ikaw ay nandyan pa. Walang halaga kung gaano man kasubok ang magsimula muli. Walang halaga kung gaano karaming sinasabi na ito ay lumipas na. Laging lumalabas. Laging bumabaybay. Laging humuhubog. At marahil ito ay hindi na magbabago. Kung ang tahimik na damdaming ito, ang hindi nakikitang pananatili ay bahagi rin ng iyong kwento, magsalita. Magkomento. Ilahad ang mga bagay na hindi mo kailanman nasabi ng malakas. Marahil may makabasa. Marahil may makaramdam ng pareho. O marahil ito ang unang hakbang upang mailabas ang bigat mula sa dibdib. Ibahagi ang bidyong ito sa sinumang patuloy na may dalang tao sa kanilang isip ng tahimik. Isang taong nananatiling naroroon kahit na umalis na. Ilagay ang iyong like kung ang sakit na ito ay nagdudulot ng pagbabago sa iyong loob. Mag-subscribe. Hindi para sa bilang, kundi dahil dito, mahalaga ang nararamdaman. At minsan, ang lahat ng kailangan ng isang tao ay marinig ang mga bagay na hindi niya kailanman nagawang sabihin. Dito, possible ito.